Po yung paghahatid at saka narating na rin po yung mga luy -a ko na pasiuna pong hatid na seven hundred kilos. Ito na rin po yung paghahatid para mahugasan at saka mabilad po yung luy -a para mabinta sa mga buyer. Hindi po pwedeng ma-stock yung luy -a ko dahil hinuhugasan ko dito uli at saka may bilad sa araw para yung paglalagay sa sako tuyo, hindi po maano, wala pong, hindi po ma maabala po yung pagbibili. At saka ngayon po, mayroon na rin pong buyer na pumunta sa aking bahay na si Tiban dahil kasalukuyan pong nag-umpisa na pong naghugas yung aking sinuhulan ngayon. Ban! Dali sa ban! Ay, ay.
Eh, Kapag isda.
Uh, at saka ito ka farmers, ito na rin po yung huhugasan ngayon ng mga luy -a ko.
Eh.
At saka ito po yung sinuhulan ko ngayon, si Bikay. Dalaga pa po ito.
Dalaga.
Dahil medyo bakante yung araw niya ngayon, kaya siya ang nag-recommend sa amin na magpasuhol po siya sa, sa akin.
Dalaga, oy.
Ito po, ito po yung diskarte ko. Ako po yung naglagay dito para hindi na mahirapan yung tagapaghugas. At saka hinuhugasan niya sa gripo. At saka ito, ito, ito po, ito po nga po ka-farmers. Ito yon. Ito na po yung ready to bilad. Itutuyo na po sa araw yung tinatawag na sun dry. At saka mamaya-maya na rin, darating na rin yung tagahakot. At saka ngayon, pupunta na rin ako sa farm para masikaso ko yung natira pong mga luya.
Makita na dito ani sa Makita na dito ani sa Manila. Oh, sumi. Aw, isda. Isda.
At saka dagdag naman ngayon, ito na si Tiban, yung nagbibinta dito ng isda dito sa amin. Nag-ano siya sa akin na humingi man lang, na bumili man lang kahit isang sako para pag pagbalik niya doon sa kanila, sa bayan, mayroon siyang maibinta dahil para, para na rin backload yung kagagawa nito. At saka si Mader, sinahulan ko kahapon, nakiusap din na ako na lang mabayad. Ibawas na lang yon sa pagbinta ng isang sako. Dahil si Tiban, Ban! Usa na kasako yung ba? O, usa na kasako. Isang sako lang yung hinihingi niya.
Hmm.
Hindi ko malot lagi ng ano. Bay.
Ay, mo tumapil. Ang nagaguba naman bahay ana.
Uy, na piso. Basa init man.
Bye, waited ko.
Basa na. Kana na ni. Hirap. Ay, nagkalugasan. Ay, kalugasan. Hugasan pa ni.
Kanina pa ito pag-abot dira ang gibidyohan.
Cheese. Oy, mga tomato. Na. Video ko no, yawan oy. Na, mga bana asawa oh. So, ayahay ka do.
Ganito po ka-farmers, yung pagdating po ng aking luya na hatid sa bahay, ito po yung ginawa po sa aking mga nasuhulan po ngayon. Hinuhugasan, at saka ngayon, ako yung trabaho ko, ibilad ko to sa araw. Bakit ibilad po yung luya na gagaling po sa harvest? Para hindi po malata. Kasi po, kasi po yung luya na basa po, gagaling sa hugas at saka idiretso lang sa sako, pag ma-stack yan ng dalawang araw, malata po yung luya. Yung da, ta, tamang paraan sa pagbinta po ng luya na nagaling po sa farm, dapat natin hugasan, piliin po yung mga kaunti-kaunting mga reject. Yung dapat ibinta natin yung mga gandang klase lang, at saka yung pinakamabisa po, pinakamagandang paraan, yung ibilad sa araw pagkatapos ng hugasan.
Ikaw doon na.
Yeah.
Ikaw na. Abel.
At saka ito, hinahayaan naming matuyo. Pag matuyo na po itong binibilad na luy-a, at saka ito na rin po. Dito po namin iniimbak po yung luya. Ito na yun po yung ready to transfer na po. Ready to transport para maging pera na po yung luya. Ito po. Bukas, ano na natin? Ipa, yan na to, ilalagay ko sa sako para hakutin po sa aking mga tauhan. At saka ito, pakita ko na rin po sa inyo yung kararating pa lang na mga luya. Yung na-harvest ko na panghuli po yung harvest, aabot po yung dalawang libo. Yan po ang pinakahuli kong luya ngayon. Tinanim to two thousand twenty-two at saka ito ngayon pinaka na harvest po two thousand twenty-three. Saka kasalukuyan po kung naghugas po yung mga tao ko. Asa, asa pre, salungat mo sa adlaw pre.
Hmm?
Salungat sa adlaw. Ito ka-farmers, ito na po. Pangalawang araw na po ito ngayon sa aking paglilinis sa aking luya. At saka ito ngayon, ito pa, ito ka-farmers, tapos na ito nabilad. At saka dadalhin na po sa aking budiga doon sa Tagaytay dahil doon po umpisa po isakay po ng motor po. Dahil ito po, Ibibenta po to sa Southern Leyte. Sa Sogod, Southern Leyte po ang bagsak po sa aking luy-a. At saka dito po sa likuran, nakabilad po yung aking mga luy-a.
Pila kilo sandang amping. Jesus, ang mana magaan. Gusto mo?
Ganito po kahirap yung pagdala ng produkto, lalo na mabibigat. Pre, mga seventy, setenta kilos na pre, no?
Anak to siguro.
Mga setenta kilos. Estimated po yan na ka-farmers na aabot talaga yan ng setenta kilos. Mabigat. Pero kaya rin yan ng mga karyador. Ganun lang, ganun, ganun lang po yung mga ka-farmers yung pag-prepare ko sa aking luy-a. Saka oh, makikita po natin yung luy-a ko na hindi pa ito nahugasan. Yung sa likod, nandun na rin ay naghugas. At saka, ipakita ko na rin sa inyo yung mga na ano na po. Yan po ang tuyo na po na luy-a at saka ilalagay na rin sa sako. Dahil yung mga tao ko, pabalik-balik po yun sa paghakot po ng luy-a ngayon. Saka ganun lang po yung paraan, mga ka-farmers, sa pag-harvest ng luy-a at saka pagbilad para yung mga buyer po hindi po mahirapan. Kasi yung luy-a, pag basa galing po sa hugas, diretso mo yan bibinta, check na talagang mayroon talagang madamage yan. Kaya binago ko yung estratehiya ko ngayon sa pagbinta ng luy-a na bago ibinta yung luy-a, dapat hugasan at saka tuyo po pagbinta. Yung gamit ko, sun-dry, yung pagbibilad ng araw. At saka salamat na rin po sa mga viewers ko na na panood itong video na to, na talagang abot kamay po yung pasasalamat ko na mayroon po akong na ano, nabinta na luy-a ngayon na abot po yan ng dalawang libo. Yun ang pinakahuli po na tinanim ko noong two thousand twenty-two. At saka ngayon, mayroon na naman akong tinanim na luy-a bago na mahigit tatlong buwan na po. At saka sa mga viewers ko na napanood ditong na video na to, paki-watch na lang po sa mga vlog ko, lalo-lalo sa mga luy-a farmers ngayon. Tiyak na mag, mayroon kayong aral na makikita po sa aking mga vlog sa luy-a. Dahil yung luy-a virus ngayon po, mga ka-farmers, talagang talagang delikado talaga sa ating mga pananim. Paki-share na lang po sa aking mga video sa Jojo the Farmer. Saka salamat na rin po. At saka more power.